So, <clears throat> magandang umaga mga kabarya, ano. Patulog na sana ako kaso may nakita na naman akong video ni Virtus Coin tungkol na naman dito sa controversial na barya. Itong 1 peso Rizal Filipino Series. Dalawang klaseng date lang naman ang ginawa rito, 1972 saka 1974. Meron din tinatawag na proof. Yun yung mirror surface yung field niya. Tapos yung portrait niya eh medyo matte. Ahead siya sa details nito. Kumbaga mas maganda. Kaya lang naano lang naman ako sa video na naman na ginawa ni Virtus Coin. Sinasabi niya na naman na rare yung ganitong klaseng barya. Kung rare yung ganitong klaseng barya, di sana ito, dami oh. Mahirap siya makuha. <clears throat> Mahirap siya mahanap. Pag sinabing rare kasi guys, ito yung mahirap at madalang. Mahirap mahanap sa sirkulasyon or kaya mahirap na siya makita sa mga non-collector. Kung pamilyar kayo sa BSP 10 peso, di ba ang mahirap hanapin dun yung year 2007 saka 2009. Kung sa piso naman eh 2005. Yun yung mga rare guys. Pero sa kaso nito guys, ang daming ginawa nito. Sobra milyon. Ilang milyon pa. Tapos, dagdag ko lang. Tinawag niya pang numista kuno yung numista. Hindi niya alam eh, yung numista yung mga nag-aaral ng barya. Sila yung nagpapasa ng data, mga info ng barya, impormasyon, kung anong sukat ng barya, kung anong year siya nilabas, tapos kung ano yung history ng barya. Kaya nga kilala niya yung barya na hawak niya eh. Dahil sa numista. Kaya nakaka ano lang guys kasi kung ganunin niya lang yung mga nag-aaral ng barya, mga kolektor. Ang pangit kasi, hindi naman siya kolektor.
Tapos sasabihin niya pa sa Pasig, sa Marco Polo ata yun. Nasold daw yung ganitong barya sa halagang 60,000. Kalokohan yun.
Wow!
Kung ikaw ba eh, hard to find nga na 10 piso, hindi mo mabili ng 60,000 eh. 'Di ba? Ang mahal nun, guys. Dinaig niya pa yung mga silver coin saka gold coin. Kung ganung presyo, mahirap yun. Di totoo yun, guys. Kaya nga eh, kayo na lang humusga. 'Di ba? Ang pangit lang kasi eh, content siya ng content ng video yung di pa totoo. Sa totoo lang guys, mahirap magpaliwanag kasi naobserbahan ko ngayon eh, ang daming naniniwala sa mga misinfo. Lalo na yung mga non-collector. Yung mga new collector may idea pa yan eh. Eh lalo na eh yung mga non-collector, 'di ba? Fresh pa yan eh. Tapos papasukan ng mga misinfo. Eh di kawawa na, 'di ba? So maging matalino lang tayo guys, ano. Itong si Virtus Coin, ewan ko ba rito. Kayo na lang humusga. Alam niyo naman talaga yung piso na to eh. Pinapaliwanag naman ng mga iba pang kolektor. Saka totoo naman talaga yung bentahan nito. 3 to 5 pesos. Kung maganda, siguro 120 to 100. Depende rin kasi yan sa needs at demand ng kolektor. Hindi naman pwedeng mataas, hindi rin naman pwedeng mababa. Depende sa mga naghahanap. Itong piso na to guys, eh, magandang klaseng piso to eh. Kaya lang, nasisira yung image dahil sa mga misinfo. Kagaya nila Tukmol. Biruin mo, bibili ng 1 million isa. Si Virtus Coin ngayon, 60,000 daw. Nakuha sa auction. Kay Salapi, ganun din. 'Di ba? Kaya na lang humusga. 'Di ba? Mga halatang <clears throat> nagpaparami lang ng views eh. Kawawa naman yung mga baguhan saka non-collector. So, yun lang guys, ano. Maraming salamat.